Hi mga idol, magandang buhay. For this video mga idol, no, yan nga pala yung motor natin, kakapalit lang ng gulong at saka ng change oil na rin tayo mga idol. Yes, sa pag-checking natin idol. Pero dito muna idol, pakain muna tayo ng ating mga manok. Kasi ang ingay-ingay idol. Pag lumabas tayo eh naglalabasan din sila. Kaya yung anak na yung nagpakain sa kanya idol, nagpatuka ng ating manok. Ito nga pala ngayon idol, hindi ko na-check kanina idol, pagpapalit ko ng gulong at saka ng change oil, nakita ko yung coolant niya, konti na lang, kaya bumili na lang ako. Ako na lang ang maglalagay nito ngayon kasi nakalimutan ko kanina eh, para naisa na lang sana ang mga gawain ba. Pero okay lang man, kaya ko naman to. Subukan natin, wala namang hindi nakakaya pag hindi susubukan eh. At while naman ako nagkukuhan sa motor ko, nagkulikot-kulikot sa motor ko, ay yung misis ko, ayan, nagsisilig-silig dyan ng idol kasi mayroong mga manok yan dito, no. Yan idol, maraming iti kasi mayroon naman tayong manok. So dito na tayo idol sa part ng ating pagwawasak-wasak ng ating motor. Pero nagkape muna ako idol, pangpawala ng kaba. Kinakabahan ako idol, baka hindi kasi mabalik idol ba. Nako, makakatawag tayo ng rescue niyan. Pero kaya to idol. First time ko kasi itong waskagin idol, no. Kasi yung coolant nito idol ay nasa loob. Nasa ilalim ng kuwan idol, oh. Nasa ilalim ng radiator. So kailangan mong tanggalin muna yung cover. Baklas muna tayo ng cover dito. Kasi talagang mahirap to idol. Maraming cover na nakalagay. Di kagaya ng mga automatic idol ba. Nasa gilid lang yung kuwan. Nasa gilid lang yung tangki ng kanyang coolant. So wala ka nang tatanggalin. Yung cap na lang niya. Buhos ka na lang. So automatic na. Pero ito idol, nako, ang hirap idol, nasa ilalim. Ito, nangangati-ngati pa yung paa ko idol. Kaya medyo, medyo hindi pa talaga 100% na okay. Pero ginalaw-galaw ko na idol para naman maging okay siya idol. Mga exercise ba? Kasi mahirap naman kung lagi lang tayo nakaupo, nakahiga mga idol. Lalo tayong hindi gagaling yan. Kailangan nating gumalaw-galaw kahit konti lang. So dito idol, tinanggal ko muna yung bolt dito. Kasi nga may nakakabit siya dito. Yung dala kong MDL, apat lahat ng MDL ko eh. Sa babaw at saka sa ubos. Alright. Eh, tinanggal ko muna yan dyan kasi nakakabit yung tatanggalan natin na cover. Yung dito sa left side na to idol, yung sarap ko. Yan kasi yung ating coolant. So yan. Coolant, tangke ng coolant, no. So tatanggalin natin yan dyan. Yan, kinalikot-kulikot ko na muna idol. Pwede na yan. Pag wala na nang kakapit, wala nang mga screw, pwede nang biyakin yan mga idol. Kape naman idol. Ito nga kape ko idol is kalabo lang yan idol, at saka yun bang Mainit lang na tubig tsaka asukal na konti. Kung meron sanang honey, mas mabuti yun idol. Eh, dito nga idol, eh, medyo parang umuulan idol ba? Taligsik-taligsik ng konti ba? Masarap magkape kasi malamig. Pero dito parang pagpapawisan ako dito sa gagawin ko ngayon idol. Kasi parang malaking trabaho to dito ah. Hindi ako sanay ng ganito eh. First time ko lang magbaklas na ito eh. So yan. Try natin. Baka may mabali na ako. Eh. Parang puzzle kasi ito eh. Oo. May masagi na lock ba? Si akob-akob lang yung mga plastic dyan. Silip-silipin lang muna natin bago natin baklasin. O ayan, nabaklas na idol. Okay, madali lang naman. Okay lang basta sa'yo kasi pag masira mo, ay, ikaw naman magproblema. Yung magbaklas-baklas ka yung hindi sa'yo. Nako, magkakaproblema ka dyan. Baka masira mo yan, bibilhan mo yan. Mahal-mahal yung cover eh. Kasi hindi ka pwede makabili ng isang side lang. Dapat is dalawang set yan eh. Isang set yan. So, maubos mo pa mabili yung kabila. Left and right yan. Mabili mo yan. Nako. Meron naman sa online pero medyo may kamahalan mga idol. Huwag naman sana. Ito nga palang motor natin idol is 1 year old na to idol no. Hindi na muna ako nag-wash out ng kanyang coolant kasi bata pa naman yung mga 2 years. 40K ang takbo, pwede na yan. Dito, dinagdagan ko na lang muna. Pula yung coolant ko kaya pula din yung dinagdag ko kasi para walang ano ba, chemical reaction kasi yun din yung napapanood ko sa mga idol natin dyan sa vlog-vlog nila eh. Kaya ito, tinanggal ko na muna yung wiring nito idol, yung sa signal light niya. O, yan, signal light at saka ilaw na yan eh. Yan, tabi muna natin yan. Ako. Baka magasgasin pa yan. So yan idol, yung tinuturo-turo ko idol. Nandyan yung tangki ng ating coolant. Yan, lapitan natin idol para makita ni idol. So yan idol. Paano ko lagyan idol? May nakaharang. Tanggalin muna natin to idol. Ito nakaharang dito idol. Para pag buhos natin, sure hindi matatapon idol. Kasi pag natapon yan, malaking problema yan, no? So ayan mga idol. Ito lang muna yung tatanggalin ko pero parang dami pang bolt na tatanggalin dito. So napagtansya ko dito, hindi ko na lang tatanggalin. Pwede naman yung waling-waling lang oh. Ganyan-ganyan lang wow. Op, op, pwede na yan. Hindi na mabali-bali yan. Kasi pagtanggalin pa natin yan, marami tayong hahanapin na bolt mamaya. Pambihira naman to, ang daming bolt. Baka mawala yung mga bolt, mga nut natin. Oh, yan oh. So yan yung tangke natin. Oh, nanasalo dapat nasa sa full bandang guhit dyan. Huwag naman masyadong puno. Yan lang sa limit niya. Maximum lang niya, no?
Alright, pero ito wala na talaga. Low na, di ba? Nakita nyo naman. So kailangan ng dagdagan natin ng konti. Kasi, kuwanto eh, yung motor ko, takbo ng takbo to, biyahe, Zamboanga, Davao, pag nag-joyride kami ng partner ko. So ito, nag-DIY ako ng, improvise ako ng imbudo mga idol kasi wala akong imbudo eh. Imbudo ko na lang to kasi para hindi ko na mabaklas lahat. Eh, malaking trabaho to. Medyo kinakabahan ako, masasauli ko ba to or hindi. O, yan oh. Ito, binuksan ko na muna tong aking coolant. Kasing kulay lang sila idol, no? Kasi yun talaga yung recommendable nila. Oh, yan. At pinuspunasan ko rin yung tangke niya idol kasi puslan man na nga na-open na idol ay atin na yung bukas-bukasan, trapo-trapuhan mga idol. So dito idol, ginamit ko na yung ating pagka-sniper dito idol. Target-target lang idol. Okay lang kung konti lang yung matapon. Huwag naman sana. Yan. Konti-konti lang baka umapaw idol. Naku, mahirapan tayo magkuha naman ng coolant idol. Igo-igo lang gid siya idol ba. Target-target lang, konti lang naman yung nabawas. Oh, side-sidein talaga natin. Tansyahin natin ang mabuti idol kasi parang masama din kasi pag sumobra mga idol, no. So ganyan lang. Konti-konti lang, patak-patak lang, silip-silip para sure ball. Wala tayong kwan. Ayan, parang okay na yan idol. So goods na talaga. Sabi ni Buseng, Buseng, good na yan. So takpan na natin yung ating radiator, ay yung coolant natin idol, no? Tangke ng coolant natin. Pero pinunasan ko muna yung coolant natin ng takip para walang dumi talaga idol. Hinihuyop ko pa yan. Yan, salpak natin ng mabuti para hindi talaga mabunot kasi baka tumatak yung takbo natin ng 180. Nako, sagad yan. Lipad pati helmet natin dyan. Na, 180, 135 lang nga yung, 132 lang yung top speed ko nito eh. Pero may angkas ako nito idol, angkas ko yung partner ko. So, tsaka na ako nagta-top speed pag talagang bakante yung daan, malawak, no? 4 lanes yan, matuwid, espalto, walang lubak para sure-sure talaga yung ating takbo, no? Kahit malakas yung takbo, plaster naman, kondisyon yung motor mo. Yan, okay yan. Pero minsan lang talaga ako nagta-top speed mga idol kasi yung daan dito idol, hindi mo makabisado. Pagdating sa dulo, nako, may malaking libaong aga. Siguro na to yung motor mo. Baka hindi mo pa mapigilan yung galaw-galaw ng manubila. Nako, siguro simplang ka dyan. So dito idol, nag-iisip na ako idol kung ano ba. Pinagpapawisan ako dito idol kung ano ba, masasauli ko ba to. Dito sinasite-site ko muna idol kung ano ba yung inuna kong napulot o binunot. Eh baka hindi natin masauli ito. Nako, delikado. So dito, Ay, nako, yan. Try natin to. Hindi natin susubukan, nako. Hindi natin to malalaman. Opya, parang may kawil-kawil ah. Ano kaya to? Pwede na ba to? Lagyan natin. Yun yung sa ilaw niya, signal light. Sa bandang signal light niya ng sniper mga idol. Silip-silip ko lang dyan. Kumuha ako ng punas idol kasi puslan man na na-open na talaga to. Ay, iyo. Punasan natin. Samantalahin na natin yung pagkakataon idol na mapunasan natin yung loob. Kasi kahit magwasing ka, hindi mo yung matatamaan eh. Kahit pa spray yan eh, hindi mo yung matatamaan yung mga alikabok dyan. Eh, pag nabasa yan, magiging putik yan. No? Medyo makapal-kapal na rin to mga idol, no? Kasi dito sa amin, pag papasok ko dito, meron kang mga kuan siguro, mga 2 kilometro na rough road mga idol, no? Kasi hindi pa siya talaga, 2 o 3, hindi pa kasi fully siya cemented eh. Ongoing pa yung kuan namin dito, construction sa aming daan. Sana matapos at least maibsan-ibsan yung putik mga idol ba. Maulan siya. Masyado ang putik, madulas. Lalo na pag ganitong mga klaseng gulong. Okay lang yung isang motor ko kasi pang rough road yung talagang design sa kanyang gulong eh. Ang laki ng kanyang mga spike ba. Pero ito, pang highway lang to eh. Delikado to sa mga lupa-lupa mga idol ba. Mga basa-basa na ulan. Nako, talagang madali tong sumimplang. So yan, pati na yung tiyan-tiyan ni idol eh, tinrapo-trapo ko na, pinuspunas ko na. Sige, kanya, sa'yo naman yung motor eh. Mag-patient ka na lang dyan, magpunas-punas ba. Para malis-linis din ba. Minsan mo lang yung ma-open eh. Ngayon na open talaga kasi kailangan mo eh. Kailangan mo maglagay ng coolant. Kasi nako, baka mag-overheat yan. Ma-overhaul na ako. Ang laking problema. Ang bata-bata pa ng udo, ha? Tapos nag-overheat ka na. Nako, dapat lagi tayong mag-check ng ating motor before ka magbiyahe. Pag nakapark, wala kang lingaw, kape-kape. Tignan mo yung motor mo para hindi naman maabiryado yung motor mo, para laging nasa kondisyon ba. So yan, yung gulong ko kasi idol, pinalitan ko na yon kasi hindi pa naman siya masyadong pudpud, pero kasi malayo yung biyahe namin eh. Tsaka parang marami na siyang butas kasi lagi nang sumisingaw. Wag nakapark, pagkabukas, umaga, kumukunti yung hangin. Meron na yung singaw to. Meron naman sealant, dalawang sealant nilagay ko, pero parang hindi na kaya ng sealant kasi minsan yung mga ply ng mga sasakyan mga idol, yung mga maliliit na alambre, yung mga truck, sa gulong nila, ply yan. Pag nakapasok yan, hindi mo na halos makita yan eh. Kakapit yan sa gulong mo. Pero dito idol, talagang pinagpawisan ako idol. Oh. Sinasite-site ko idol. Naiiwi na yung pagmumukha ko kung paano to ilagay dito ngayon idol. Anong problema dito? Bakit hindi na maibalik idol? Yun na nga ba ang sabi ko? Magaling lang tayong magbaklas pero pagbalik, nako, mahirap talagang ibalik to. So, sige lang. Makukuha din natin ang tamang diskarte ngayon pagpasok dyan. Alam ko naman, kaya natin dyan. Meron lang isang bagay dyan na parang hindi ko pa nakita ba kung paano ba. Saan unahin, ano.
Saan yung dapat ihuli. Makukuha din yan, pero patient lang talaga yan. Yan. Kailangan din nating matuto kasi siyempre, patay mo muna yung kuwan namin. Siyempre, pag sa iyong motor, di, kailangan mo mag-practice din kasi kung mayroong mga kunti-kunti lang na mga sira, eh, pwede mo yang ayusin. Oh, mga basic lang ba? Pero pag sa loob na talaga, wag na tayo dyan kasi di kagaya ng isang motor ko na carb. Carb yun, eh, madali lang yun, ma-wiring-wiring lang yun eh. Fuse-fuse lang ang puputok nun, walang problema yun eh. Pero kahit wala na yung battery, aandar yun. Pero ito, nako, pag nadali yung mga fuse, ang daming fuse na, hindi na talaga yan aandar. Yan din yung naka-disadvantage, pero okay kasi ito eh, kasi siyempre modern na. So yan, sa wakas idol na nalagay ko rin idol, naibalik ko rin, pero talagang pinagpawisan ako, kinat, matagal ko talagang mabalik idol. Mataas-taas yung video natin kung hindi ko siya kinat, kaya kinat ko na lang idol. So dito na tayo, dito na ako sa pangilalim talaga niya idol. Yung cover niya. Pero pwede naman itong walang cover yung blue. Pero para more attractive na design ba. Lagyan natin ng konting mga ganyan. Oo. Blue yung favorite ko. Hindi naman sabing favorite pero parang ang angas ng blue ba. Blue tapos green, hindi siya masyadong kontratig ng kulay. Oh, yan. Kasi kung pula naman, pwede naman, maganda naman, pero next time na siguro ako magpalit. Naglagay ako ng pula dyan. Alright, pag medyo na madumi-dumi na talaga, hindi na makayang malinis-linis, palitan niya na ng pula-pula. Pati yung handle niya sa kanyang grip. Ito yung motor ko, walang wasak nung natumba ako. Ito lang yung dalawang MDL sa kilid. Itong isa sa left side ko, ito yung tumukod. Medyo na tuyok-tuyok lang siya konti ba. Eh, mahina lang yung takbo ko. Yung wala talagang hindi nawasak. Yung footrest lang kasi yung sumaya din. Medyo may crack siya pero konti lang. Pero talagang kailangan palitan kasi pagtapakan mo baka mapulas-pulas idol. Nako, madisgrasya yung ating pasahero dyan. Misis ko pa naman yung lagi kong pasahero dyan. Walang ibang sumasakay dyan. Yung misis ko lang. Siyempre, pag hindi yung kasama, hindi naman pinapadala yung sniper. Ang pinapadala yung isa. Yung kardo-kardo ko. O, yun, okay lang. Pang joyride lang naman talaga namin doon ni misis. Dapat lang si misis ang may sakay kasi yun ang nagagas. Yun ang nagmi-maintenance. Alright! Di ba, love? Para mag-joyride na naman tayo, love, kasi okay-okay na yung pa ako. So, ito na yung mga final countdown na mga bolt, mga idol. Oh. Yan. Ang hirap din papasukin, idol, kasi kailangan mo pang talagang i-counter-counter talaga, idol. So, yan mga idol. Thank you for watching.